Saan sila galing?
Sa dagat po.
Ay, taga-dagat?
Opo.
Naglalakad lang sila hanggang doon sa school?
Opo.
Oh, sabay na natin sila.
Sige.
Yung mga buddy, may dalawang naglalakad. Pero kawawa naman yung dalawa, oh. Naglalakad. May kayon, naglugan kayon. May kayon. Kaya aglugan? Magmagna kayo lang ganyan di eskuelaan? May kayon.
Hindi ka bangit.
Ni, nabannog kan. Nabannog ka watan. Anya nagan mo?
Ulik sa uncle.
Ulik, sika?
Kangkang, uncle.
Angkang. O sige, isa lang maganda dayo ka, tayo.
Sana.
Tatay kayo pa yung magmagna?
Wen, uncle.
Nagkapan nyo?
Idiay baybay.
Taga diay baybay kayo?
Wen, uncle.
Permi kayo nga magmagna inaldaw?
Wen, uncle.
Eh, nagadayo pagpagnaan nyo. Yung mga buddy, pasensya kayo, Ilocano yung ano ko, para maintindihan nila. Tayan. Ha? Kaya Ilocatan di tawa?
Uncle.
Eh, yun eh, kasi man ipababa mo kasi. Basta kasi ni. O, already ba nga rin matuka, no malukatam. Oo. Ayan. Duduwa kayo magmagna?
Uncle.
Awan ti agitulod kanyayo?
Awan, uncle.
Awan. Magalang sila mga buddy. Panay lahat may ano, may uncle. Tinanong ko sila kung may maghatid sa kanila, wala daw. O, papunta at pabalik mga buddy, maglalakad sila. Grabe, mag-ano lang tayo mga buddy, mag-shades lang tayo gawa ng salubong natin yung ano, salubong natin yung init. Anya oras kayo makadanon di eskuelaan? Di aldawan, late kayon. Late na sila nakakarating sa school. Kasi naglalakad lang sila, mga buddy. Layo pa naman nito. Ang school na pinag-aaralan nila mga buddy, malapit na doon sa bayan. Ang layo. Grabe. Yun, ang ganda mga buddy, oh. Umaga, hapon yung nilalakad to. Bigat malem nga magmagna kayo nya.
Uncle.
Eh, ang ganda yo, ang layo mga buddy. Grabe sa layo nito mga buddy, nilalakad nila. Ang liliit pa naman nila. Karamihan ng mga estudyante hinahatid na ng mga motor. May mga kanya-kanya na silang ano, service. Haan kayo agluglugan, haan kayo nga agpampamasahe?
Aan. Hindi rin sila ano, hindi rin sila nagbibiyahe. Ay, ang tawag doon, namamasahe. May mga bumabiyahe dito ang tricycle mga buddy, pero yun nga, hindi rin sila ano, baka wala din siguro. Yan, may mga namamasada dito pero malayo pa rin. Wala, grabe no. Sigay lang talaga timagmag na. Ano oras ti kaya sa pasok nyo?
Alas 6, uncle.
Alas 6. Adi late kayo. Di dumadating kayo dun, latean.
Uncle.
Ne, kasi naglalaka alas 6. Tapos, oras ti, ano, uwi?
Alas 4, uncle.
Alas 4. Grabe mga buddy, kaya palang aga nila. Di na sapngat pa eh. Ay kanan, magmag na kayon.
One uncle.
Tapos, no agawid kayo, rabi kayo makadanan di balayan.
One uncle.
Tao. Ada ti kayo, balon nyo. Awan, awan balon da. Nga maday na po ya.
Uncle.
Inyo si Dayo na eh.
Awan, uncle.
Wala din silang ulam, pero may baon silang ano, kanin. Yan yung school nyo, yaan. Ayan, layo mga buddy. So, eto na yung bayan mga buddy. Yan na yung bayan. So, katabi lang. So, ay, may mga estudyante din oh. Pero, grabe mga buddy, ang layo ng nilalakad nila. O sila lang din dalawa. Ada balon nyo na poy. Ada. Ada ti, ano yung kwarta yo. Awan. Anya ti paggatang nyo ti sidanyo. Anya paggatang nyo ulam.
Awan.
Ang kinapoy lang ti kayo kanan nyo. Kawawa mga buddy, wala silang ano, wala silang ulam. Kanin lang. Wala rin pera. Paano yung mga buddy, tapos kakain lang sila. Ano lang. Nakaka-relate ako sa mga batang to mga buddy kasi gano'n na gano'n yung naranasan ko dati. Nakikihingi lang ako sa mga classmate ko ng ulam. Tsaka dati, hindi ako sumasabay sa mga pagkain nila kasi nga wala akong ulam mga buddy. Nakaka-relate ako sa dalawang batang to. Ano yung grade mo?
2.
Grade 2. Sika, ay, kapsat kayo.
2.
Parehas ka grade 2. Ay, mga tawan mon?
9.
9 years old, sika?
10.
10. So, kumbaga mga buddy, ano, na-repeater kayo o nagsardang?
Nagsardag.
Nagsardang. Ibig sabihin mga buddy, ano, tumigil-tigil daw sila kasi Eh, kaya magkaklase na sila magkapatid. Ada ba niyong pa sinapoy? Kitakman? Baka da si Dayo. Kita man? Nakaka-relate. Ah, yan yung ano nyo, wala nga silang ulam. Sika, oh, damat. Dasidam. Oh? Ay, dalawa na kayo dyan? Yan mga buddy, nakaka-relate ako sa <laughs> dalawang batang to. Grabe. Tsaka napansin ko mga buddy, okay lang hang kayo nga naka-uniform. Oh, hanya gungot yung teacher nyo. Awan uniform nyo? Kahit idipay lang, awan. Oh, kitantawan chinilas mo. Ay, ano sila mga buddy, parang nakapambahay lang sila oh. Agadal kayo nga nalaing ha. Ha? Agadal kayo nalaing, mag-aral kayo mabuti para sa future nyo. Okay? So, bigyan lang natin ng baon mga buddy para ano, may pambili sila ng ulam nyo. Kang kayo ti ani, sanggasot ha. Oh, ikang kasanggasot. Si kamat sanggasot mat. Oh. Ano, paggatang nyo ti ulam nyo ha. Hang kayo mermeriendan. Yung mga bata na sige, date kayo. May barya pa ako dito. Bigyan natin mga barya. Mangala kayo pa ini. Mangala kayo balon mo kaya ang balon mo. Ki, mangala ka. Ano, ma 10. Oh, 20. Oh, na nga 20. Oh, sige, sige. Gusto itan? May 20, 20, 15.
Kala ka pili ma, 20, 20 mo.
Ah, 20 mo. Sige, mga lakabay. Sige, ada kwartam.
Meron po.
Sige, mga lakamat 20. Naroon mo.
Ito tagbabain tayo butan. Yan.
So, ayan, ta kayo, dyan na kayo. O, sige, Rod, ingat kayo ah.
Ni.
Mamu malukatan.
Ni.
Gigi, guyudom ata. Ita. Ah, na ita, ita. Ah, yung isa. Ita. Iguyudom.
Ni.
Sige, aguyudom sa kami daron. Guyudom pa, guyudom pa, sige. Sige, guyudom. Oh, yan. Di <laughs> nga maluktan, di ka ba ngayon?
Ang manok tan. Madana dito.
<laughs> Ingat kayo ha.
Salamat, Uncle.
Ayan. Ano, hindi pa naka... Ayan na. Mga buddy sila oh. Nakaka-relate ako sa mga batang yan. Ayan, tiyaga lang mga bata. Kaya sa mga bata na mga may Magulang na nagpapaaral, nagsisikap para sa inyo, di ba? Huwag niyo sayangin yung mga pagkakataon na pinag-aaral kayo ng maayos, ng mabuti. Mag-aral kayo mabuti mga buddy, kasi para sa inyo yan. Kung akala nyo na mahirap na yung sitwasyon nyo, may mga bata na mas mahirap pa yung sitwasyon. Yun, naglalakad, napakalayo, walang baong ulam, kanin lang, di ba? Para lang makapag-aral. Kaya sa lahat mga buddy, mag-iingat po kayo at pagbutihan yung pag-aaral. So, ayan.